Ito yung ating first touch ng dinner rolls.
Bango.
Good morning, Tia Julie. Good morning, Lindy. Lindy, meron tayong bisita mamaya at Tia Julie. Tapos, nag-request sila sa akin ng dinner roll. So, magbibake tayo ng dinner roll. So, mag-start tayo magawa. Gagawa na ako ng sponge. Meron akong yeast mixture at saka flour. Nakagawa na ako ng recipe na to, na vlog ko na to dati. So, if you wanna get the ingredients at saka yung mga measurement, meron akong vlog before. So, gawa na tayo ng sponge, yeast mixture, and flour. So, ito na yung sponge natin. Papalsahin lang natin to. So, malapit na mag-double size yung ating sponge. Mag-prepare na tayo ng 3 egg and sugar. 1/2 cup ng sugar. So, tapos na yung ating egg yolk tsaka sugar. Ito naman ating sponge nagdoble na. So, deflate na natin. Ayan. I-mix na natin dito sa ating egg yolk. Ay, ayan. Tapos, i-mixer natin for 5 minutes. Low speed lang. Habang minimix natin, dagdagan natin pa konti-konti ng flour at saka ng milk. Transfer na natin sa container. And then, ipapa-alsa lang uli natin to. Next step, maglagay tayo dito ng butter, kalahating cup, at saka white sugar. Paddle naman yung gagamitin ko. So habang nag-mix tayo, lagyan natin ng pakonti-konti ng egg yolk, 3 piraso. So balikan na natin ang ating sponge. Nag-double na siya ng size. Deflate na natin. Deflate. And then, i-mix na natin dito sa ating butter. And then, i-mix na ulit natin for another 5 minutes. Lalagay na tayo ng 3 cups ng flour. Dahan-dahan ng paglalagay. So, mag-manual knead tayo ng very light. So, ito na yung dough natin. Gagawin natin, lalagay na natin dito sa bowl na may oil. Yan. And then, papalsahin ulit natin hanggang magdoble. So, ito na, umasa na yung ating dough. Gagawin natin, ipapunch na natin siya. Suntukin na natin. <laughs> Ayan. Yan. So, gagawa tayo 25 grams ang isang piraso. Meron tayo dito ang weighing scale. So, mag-rounding tayo. Rounding. Yan. Okay na yan. Lagyan natin dito sa baking paper natin. So, ito na yung mga dinner rolls. Nalagyan na ng cling wrap ni Ate Rose. Nalagyan na itong isa. Maliliit lang yung ginawa ko this time kasi paasahin ko pa yan. And now, i-dimple test na natin ang ating dough. So, dapat hindi siya bumalik pag pinindot natin.
Ayan. Egg wash. Lagyan na natin ng egg wash ang ating mga dough bago natin i-bake. So, ipasok na natin sa oven ang first batch. Yan. Hindi, babantay natin ha. Baka mamaya masunog na naman.
Opo.
<laughs> At eto na, mukhang okay na ang ating dinner rolls. Yes! Kunin na natin yung first batch. Ito yung ating first batch ng dinner rolls.
Bango.
Papalamigin lang natin. Okay, upo na kayo guys. Tikman niyo yung aking ano, dinner roll na ginawa. Di ko alam.
Dinner roll. Pwede to sa...
Pwede na ba to kainin?
Oo, kuha na ka na. Teka lang.
Kuya Rye, pwede to sa lunch?
Kuha ka na.
Hindi, sa dinner lang talaga.
Pwede sa lunch? Dinner lang talaga.
Sa dinner, pang-dinner lang yan, Charez.
Pang dinner lang ba to? Ay, ano ba yan?
<laughs> Go! Teka lang, kuha tayo ng ano. Mainit pa yata, mainit pa ba?
<laughs> Let's taste the dinner roll.
Ano, how is it?
Super soft.
Soft? It's fluffy?
Is it tasty? I wanna try.
Mainit pa. Mainit pa siya.
Ay, wala pang butter. Naubos na.
Wala pang butter. Nito ng butter.
<laughs> Naubos na.
Okay lang toyo muna tsaka kalamansi.
<laughs> Tama, pwede, Nes. Pampalit ng vinaigrette. Masarap?
Sobra. Ang sarap!
Yay!
Pwede na kayo magpatayo ng ano.
Ang butter.
Ang bango!
Mag-butter kayo.
Ang sarap!
Pwede na kayo magpatayo ng Habibi, ano.
Okay na kayo. Go! Mag-dinner round muna bago mag-ano.
Magawa ka daw ng Habibi Bakery, sabi ni Ben.
Go. Lo.
Habi Bakery.
Habi Bakery.
Hi.
Habi Bakery.
Magpa-practice muna tayo at mano pa. Bagong luto ha.
Introduce mo naman si PBB Ben.
PBB Ben.
Ang mag-direct.
Ang director. Kain na, Tet. That's it.
Tara, let's eat.